Kung mahusay sana ang pamumuno ng ating gobyerno, hindi na natin kailangan sanang gumastos ng napakalaki sa social media para ipagtanggol ang administrasyon na ito. Yun nga pong ating dating Pangulo na si Pangulong Duterte, ang mismong taong bayan na ang nagtatanggol sa kanya. Hindi niya na kailangan mag-hire ng mga napakaraming trolls at keyboard warriors. Mismo mga tao na mismo ang nagtatanggol sa kanya. Hindi na kailangan maglaan tayo ng artificial na magtatanggol sa ating pamahalaan.
Madam Speaker,
Congressman Marcoleta, please wind up.
10 million pesos kada buwan from the Office of the First Lady. Nagme-maintain po tayo ng apat na head vloggers who are receiving 75,000 pesos monthly. Keyboard warriors para mag-react at mag-comment ng maganda sa mga social media platforms ng administrasyon. Mukhang hindi epektibo ang ginagawa ng PCO sa pagpapabango ng imahen ng ating administrasyon, partikular na ng ating Pangulo.
For keyboard warriors. Lahat po, we still contend that kung ano man po ang nakikitang mga likes, these are organic likers po sa mga social media. Wala rin pong ginagamit ng mga reactors. Alam niyo naman po ngayon, masyadong mainit po ang social media. Kung sa presidente po, sa PCO, marami pa rin naman pong masasabi akong loyalists or talaga naniniwala po sa kanyang administrasyon. So, hindi po yun na mga likers po o mga parang reactors po na ginagamit. Mache-check niyo po yan sa item, wala pong ganyan po sa sinasabi niyong mga reactor.
Kayo po ba'y sigurado dyan, distinguished sponsor, Madam Speaker?
Madam Speaker, Your Honor, yes po. Your Honor.
Sapagkat meron po akong nakausap na nagtatrabaho dyan. Meron pong platform specific bonuses na matatanggap yung mga creators natin at mga warriors. Let me read to you. Pag ang TikTok content po natin has reached 500,000 views, meron po siyang incentive na matatanggap na additional 5,000 pesos. Pag nakatanggap, pag umabot naman ng 1 milyong views ang TikTok content niya, meron na namang dagdag na 5,000 piso. Sa Facebook, for write-ups and art cards, pag umabot ng 500 shares yung art card mo, meron kang additional 5,000 pesos incentive.
For video content, pag umabot ng 500,000 views with 500 shares, meron ka na namang tumataginting na 5,000 piso na pabuya o reward. Sa YouTube naman, maka 300,000 views ka lang, meron ka na namang additional 5,000 pesos na gantimpala. At bukod sa yung 500 peso na allowance sa internet or prepaid load nila or whatsoever.
Madam Speaker, Your Honor, sinubmit na po namin as requested nung committee hearing. Yan din po ang request, Your Honor, para makita kung ano po specifically ang trabaho ng lahat po ng mga nakapasok po.